So yun, what's up mga boss? So yan, uh, bali update lang muna ulit natin yung kaganapan dito sa Batangas, dito sa project natin. And then alam niyo naman mga boss na natapos na natin itong uh, commercial building na nasa likod ko. Ayan, okay na yan. So uh, ipapa-blessing na yan this week, by Thursday siguro. Update ko na lang kayo kung uh, makakapag-vlog tayo sa araw na yon, uh, kung hindi tayo busy. And then to, papakita ko sa inyo yung ginagawa natin dito. At so yan na mga bossing. So bali dito sa part na to nga pala to, nakikita nyo maraming tumpok-tumpok na lupa. Dahil uh, pinapa-excavate natin to, pinapahukay natin tong uh, lupa na to, pinapa-scrape natin dahil medyo mataas siya, no? Dahil itong portion na to is uh, poploringan natin. Yan, mula dito sa step na to, itong semento na to hanggang dun sa may part ng ayun, katapat nung uh, car wash natin. Sa semento natin yung part na yan. And then, uh, ito. So, yan yung uh, hinuhukay nila. So, wala na yung mga naghukay dahil hapon na. Awas na, oh. Alak singko na mga boss. five thirty na nga. So, wala na yung mga naghuhukay dyan. And then, yung lupa na matatanggal dito, lilipat natin doon sa part na yun. Dahil uh, medyo mababa itong uh, lugar na to. And then, yan, kita nyo ito, update natin itong uh, ginagawang car wash. So, bali dito sa car wash natin, Uh, patapos na rin tayo dito mga boss, no? So yan, nakikita nyo, ang ganda ng kulay, di ba? Meron tayong mga strip, uh, stripe, uh, paint. So ito yung uh, caution paint, tinatawag na warning paint. So maraming tawag dito sa pintura na to. Ayan, so gusto nyo bukas, gawa tayo ng tutorial paano ginagawa yung ganyang klase ng pintura dito sa ating uh, stopper ng mga gulong. So lalagyan din natin yan ng uh, warning paint, warning stripe. So ayan, uh, yung black and yellow yung gamit natin na combination. So yung mga ganyang uh, stripe na uh, pintura, makikita nyo yan uh, as a warning sign sa mga, lalo na sa mga highways, kalsada, marami kayong makikitang ganyang kulay, black and yellow. Ayan, for warning, no? So mga yan ay uh, paalala sa atin, warning sign. Okay? And then ayan mga bossing, uh, bali dito yung ating uh, car wash na to, ang ginawa natin dyan, kita nyo, ang ginawa natin, ginamit natin na ta poste is mga tubo. Ito. Ayan, mga G I pipe. And then, hanggang dun sa uh, pinaka-rafter natin. Yung rafter natin is G I pipe lang. Yan. So actually, ang design nito noong una is uh, cantilever type siya. So bali, andun lang yung mga poste niya. So nirevise namin and then naglagay kami ng poste na support dito sa harapan. So para hindi siya masyadong magasto sa materyales kasi malalaki yung bakal na nakalagay. So medyo binawasan namin ng uh, Ah, nag-reduce kami ng size ng mga bakal. So para hindi ganun kagastos dahil magastos masyado yan dahil wala naman actually bigat na dadalhin tong ating uh, car wash, no? Ayan. So bali, and then yung uh, ginamit namin na pamakuan ng yero natin, yung ini-screwhan is tubular. Tapos yung uh, mapapansin niyo, naglagay lang kami, wala na kaming ceiling, no? Naglagay lang kami ng insulation. Ayan, insulation para uh, once na may uh, customer dito, kung gusto tumambay dito ni customer, hindi masyadong mainit. Kasi meron tayong insulation. Ayan. And then yung tubular natin, yung distance niyan, mga bossing, nakikita nyo, hindi siya ganun kalimitan. So actually, yung standard natin, nilalagay natin sa sixty centimeters, pero ito nilagay lang namin sa eighty. So nag-reduce din kami ng dami ng tubular para makamenos kami sa materyales. Pero nasa inyo na yan mga bossing. Depende sa inyo kung gusto nyo mag-reduce or hindi. Ah, yan. Tapos ito, kita nyo, yung uh, mga poste natin, ang design natin, may mga pedestal tayo na ganito. Yan, yung uh, pasobra na poste para yung tubo natin ito hindi maabot ng tubig kasi laging basa itong uh, car wash. So kinakailangan, yan, lahat ng mga poste natin nakikita nyo may pedestal. Yan yung protection natin sa ating mga tubo. Ayan, yung design natin. And then syempre, meron tayong mga drainage. Meron tayong mga kanal. So para sa ating tubig na manggagaling dito. Ayan. So kita nyo pati, kinakailangan pati yung ating car wash, yung flooring natin is may slope siya. So actually ito ay uh, meron tong two percent slope. Ay, bibigay ko pala sa inyo yung tutorial nito. Gagawa tayo ng uh, tutorial video. So kung paano natin kunin yung two percent slope. Kasi yung sa plano nito, two percent ang kanyang slope. And then, uh, gagawa tayo ng video para doon. So para meron kayong idea kung paano yung pag-slope kapag may nabasa kayo na two percent or five percent or any percent na nakalagay dun sa ating plano. Ayan. So tuturo ko sa inyo mga boss yan. So ibubukod lang natin yung ating video. Ayan. So bali dito, ang kulang na lang dito mga boss ay yung ating C R. Ayan, bali bubong. Ah, kakabitan natin ng hamba, lalagyan natin ng bubong, and then yung ating mga gagamit na materyales, andyan na, kompleto na. So ipapabricate na lang natin. Siguro uh, by tomorrow, uh, unahin ko munang tapusin itong ating tubo. Yan, ito yung uh, bali magiging uh, outlet ng ating uh, tubig galing dito sa buong car wash. Yan, dadaan yan doon. And then dadaan naman yan doon sa ating pinaka main na tubo. So may tubo tayong nakaabang dyan sa ilalim ng ating uh, loob ng building. Andyan kami gumawa ng drainage namin. So para dito sa car wash. Yan. So bali, pag natapos natin to, linyahan. Then meron pa tayong uh, remaining na trabaho dun sa taas sa ating uh, wall flashing. Ayan, dun sa ibabaw. So hindi na makita.
Ayan, so may remaining wall flashing tayong uh, natitira doon. So tatapusin natin yan by tomorrow. Unahin lang natin tong tubo. So yan, pag natapos na natin yung tubo, itong ating uh, flashing, and then susunod naman natin, ito. Tatapusin natin tong C R. Pagkatapos ng ating C R, syempre tatiles natin yan, ipipinish. And then yung ating mga electrical. And then yung plumbing, uh, plumbing natin, sasabay na rin natin yun doon sa ating electrical works. Ayan mga boss, yung ating update dito sa ating Batangas project. At syempre abangan nyo mga boss yung ating mga susunod na project. So hindi muna tayo magme-mention kung saan yon. And then abangan nyo na lang mga boss kung saan tayo uh, gagawa sa susunod nating uh, project.